Nakaranas ka na ba nung pananawa sa mga ginagawa mo? Kasi habang pinagbubuti mo, eh tila yata dumadami yung pinapagawa. Minsan nadidinig natin ito sa mga nagpupunta sa church na nagsasabing, oh, bakit ako na naman? Wala na bang iba? Baka pwedeng give chance to others naman. Kapag kaganyan ang sitwasyon, parang naiinis tayo dahil ginalingan mo naman, eh bakit dinagdagan pa? Ang resulta nito kadalasan ay paglilingkod na may halong sama ng loob. Yun bang tipong deep inside eh, gusto mo nang magprotesta? O kaya naman eh, yung ginagawa mo na nga ang pinapagawa pero talagang hindi mo maalis sa isip mo na bakit ikaw na naman? Naalala ko minsan ay pabiro kong pinayuhan ng isang bagong kasal na pagdating sa gawaing bahay, sabi ko, wag mong gagalingan kasi mariregular ka. Kapag ka ginalingan mong maglaba, ah, regular ka na dyan. Galingan mong magplantsa, regular ka dyan. Pero siyempre, sa lahat ng bagay na mabuti ay dapat talagang galingan. E halimbawa naman na ginalingan mo at parang naging paborito ka namang bigyan ng gawain. Ano nga ba ang dapat na maging attitude natin sa ganitong sitwasyon? At paano ba natin dapat harapin ito? Ang sabi ng Bible, sumagot ang amo niya, magaling! Isa kang mabuti at tapat na alipin, at dahil naging matapat ka sa kakaunting pinagkatiwala sa iyo, ipamamahala ko sa iyo ang mas malaki pang halaga. Halika't makibahagi sa aking kaligayahan. Ilang bagay ang makikita dito. Una, mapapansin na kapag pala kinilala ng Diyos ang iyong katapatan, ay bibigyan ka pa ng mas marami. Mas marami pang responsibilidad. Ang pagdating ng maraming responsibilidad ay hindi dapat ikasama ng loob dahil ito pala ang reward ng Diyos sa mga natagpuan niyang tapat. Pangalawa, may paanyaya ang Diyos na makibahagi sa kanyang kaligayahan. Alam mo, sa English ang sabi ay, let's celebrate. Sa halip pala na sumama ang loob natin at mainis dahil tila dumadami pang lalo ang mga pinapagawa, ang dapat pala ay magdiwang pa tayo. Mahalagang tandaan sa puntong ito ang sinabi ng isang author na dapat daw sa paglilingkod ay balance ng duty and delight. Hindi lang gagawin ng obligasyon, kundi gawin ito ng may kagalakan. Hindi ba't nawawala ng saysay pag walang delight sa paggawa ng duty? Ganon din sa Panginoon. Kaya sa susunod na ginalingan mo at dinagdagan pa ang trabaho mo, maging masaya ka kasi kinikilala ng Diyos ang katapatan mo, kaya ipagpatuloy lang ang magandang simulain. Kung nasa lugar naman ang pagde-delegate sa iyo, at ito naman ay dahil nakikita ang dedikasyon mo, i-develop mo ang tamang attitude para lalong gumanda ang serbisyo mo. Hindi nawawala ng saysay ang mga bagay na ginagawa natin para sa Diyos. Kaya, asa ka pa.